Natalo ka na, Light. Noong simula pa lang, sinabi ko sa'yo noon na sa oras ng kamatayan mo, ako mismo ang magsusulat ng pangalan mo sa notebook. Yun ay parte ng kasunduan sa pagitan ng isang Shinigami na nagdala ng notebook sa mundo ng mga tao at kung sino man ang makapulot nun. Kapag ikinulong ka nila, walang makapagsasabi ng kamatayan mo. Nakakainip maghintay. Katapusan na ng buhay mo. Hanggang dito ka na lang. Mas mabuti na ang ganito. Nalagpasan natin ang pagkabagot kahit sa maikling panahon lang. Masasabi kong nakatutuwa ang lahat.